Nagtataka ang lahat kung bakit maraming sakuna ang tumama sa Pilipinas ngayong taon. Mga lindol, pagputok ng bulkan, pagbagyo, pagbaha at iba pang natural na mga sakuna. Ngunit huwag muna natin isisi sa taon. At tunghayan muna natin ngayong araw kung bakit lapitin sa mga natural na sakuna ang ating bansa. Una sa mga dahilan dito ay ang Pilipinas ay sakop ng Pacific Ring of Fire. Ang Pacific Ring of Fire ay isang partikular na lugar sa Pacific kung saan makikita ang aktibong grupo ng mga epicenter ng lindol, bulkan at tectonic plate boundaries na pumapalibot sa Pacific Basin. Ang Ring of Fire ay sinusundan ng magkakaugnay na mga arko ng isla kagaya ng Tonga at New Hebrides, Indonesia, Pilipinas, Japan, Kuril Islands at ang Aleutians. Kabilang na ang kanluraning baybayin ng Hilagang Amerika at ng Andes Mountains. Ang mga bulkan ay may kaugnayan sa Circum-Pacific Belt hanggat sakop nito ang mga ito, yung mga lugar kung saan pasok sa Ring of Fire. Isang serye ng mga malalalim na bahagi ng karagatan ang pumuporma sa belt sa panig nitong katubigan at ang mga lupaing kontinental na nakahimlay sa likuran nito. Karamihan sa mga pinakamalalakas na lindol ng mundo at halos 75% ng mga bulkan ng daigdig ay nasa panig ng Ring of Fire. Kung kaya't huwag nang magtaka kung bakit nag-aalboroto ang Bulkan Taal noong January at sunod-sunod na lindol ang nararanasan natin ngayong taon. Ang pangalawang dahilan naman ay ang mainit na tubig sa karagatan. Siyempre, tayo ay nasa itaas lamang ng Ecuador at hinaharap natin ang Pacific Ocean sa silangan. Huwag ka nang magtaka kung bakit 20 bagyo ang laging dumarating sa ating bansa taon-taon. Ayon kay Colin Price, isang atmospheric scientist ng Tel Aviv University, bumubuo ang isang bagyo kung mas tataas sa 28 degrees Celsius ang temperatura ng tubig at normal sa Pacific Ocean ang ganitong temperatura. Ang ikatlong dahilan ay ang deforestation o malawakang pagputol ng puno. Katulad ng itinuro sa atin noong tayo'y nasa elementarya, ang isang dahilan kung bakit bumabaha ay dahil sa pagputol ng ating mga puno. Ang mga ugat ng puno ay may kakayahang kontrolin ang lupa at tubig na nakapaloob dito, kung kaya't ang mga puno ang ating mga natural na tagapagligtas mula sa landslide o pagbaha. Ang problema, marami sa atin ang sinasaid ang mga kagubatan, kung kaya ngayon tayo'y nagbabayad sa kalikasan.
Ang ikaapat na dahilan ay ang iba pang mga salik. Bukod pa sa tatlong itaas na nabanggit, ito pa ang mga dahilan kung bakit tayo ay lapitin ng mga sakuna. Una ay ang polusyon, ang sapilitang pagmimina, at ang ikaapat ang kawalan ng pakialam o kaalaman. Kung titignang maigi, tayo lang din naman ang bumubuo sa mga pinaghihirapan natin. Kung kaya sa halip na ipagpatuloy natin ang pagiging masama sa kalikasan, tiyak na pagbabayarin niya tayo kahit anumang mangyari. Huwag isisi sa taon, kundi sa tao. Nawa sa videong ito ay may napulot kayong aral at pagpapahalaga sa ating kalikasan. Maraming salamat!